Isang kuwento tungkol kay Danny the King Kingad. Sa malamig na hangin ng Baguio, isang batang puno ng pangarap si Danny Kingad. Lumaki siya na mahilig sa sports, ngunit hindi niya agad nakita ang daan tungo sa MMA. Ang una niyang nakahiligan ay wushu, kung saan nahubog ang kanyang bilis, liksi at disiplina. Doon niya nakilala ang Team Lakay, isang grupo ng mga mandirigmang taga Cordillera na kilala sa kanilang tibay at puso. Hindi madali ang naging simula ni Danny. Tahimik at mahiyain siyang tao, ngunit sa loob ng gym, iba ang kanyang pagkatao. Determinado siya at araw-araw niyang pinapanday ang kanyang katawan at isip. Habang ang iba ay nagpapahinga, siya ay patuloy na nag-iensayo, pinapanday ang kanyang suntok, sipa at lalo na ang kanyang ground game. Dahil sa kanyang kasipagan, mabilis siyang umangat sa amateur scene at kalaunan ay nakapasok sa One Championship. Dito nakilala siya bilang The King, hindi lang dahil sa kanyang apelyido kundi dahil sa kanyang tapang sa loob ng cage. Nakaharap niya ang ilan sa pinakamabibigat na pangalan sa flyweight division, kabilang ang mga world champions at world-class grapplers. Sa bawat laban, dala niya ang bandera ng Pilipinas at ng Cordillera. Hindi man palaging panalo, ngunit ang kanyang tibay at walang atrasang puso ang nagpahanga sa mga fans. Para kay Danny, ang bawat laban ay hindi lang tungkol sa titulo, kundi tungkol sa pagbibigay inspirasyon sa mga kabataan na kahit galing ka sa simpleng simula, maaari kang maging mandirigma at bayani. At sa bawat pag-akyat niya sa cage, alam ni Danny Kingad na hindi lang siya lumalaban para sa sarili niya, kundi para sa kanyang pamilya, sa Team Lakay at sa lahat ng Pilipino.